Paano nga ba ang tamang pag-alaga sa sarili para maging healthy? Ang tamang pag-aalaga sa sarili ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at kabutihan ng katawan at isipan. Narito ang ilang paraan kung paano ito maipapatupad. one. Regular na ehersisyo. Mahalaga ang regular na pag-eehersisyo upang mapanatili ang kondisyon ng katawan, palakasin ang immune system at maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. two. Malusog na pagkain. Kailangang kumain ng masustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay at protina upang mapanatili ang tamang timbang at maibsan ang mga sakit na maaaring dulot ng hindi tamang pagkain. three. Sapat na pahinga. Mahalaga rin ang sapat na pahinga para maibsan ang pagod at stress. Kailangang magkaroon ng sapat na oras ng tulog upang mapanatili ang mabuting kalusugan. four. Limitahan ang stress. Iwasan ang labis na pagkakaroon ng stress sa pamamagitan ng relaxation techniques tulad ng pagyoga, pagmimeditate, or pagbabasa ng libro. five. Regular na check-up. Mahalaga rin ang regular na pagpapa-check up sa doktor upang masiguro na wala kang sakit o kung meron man, maagapan ito ng maaga. Sa pamamagitan ng maayos na pag-aalaga sa sarili, magiging masigla at malusog ka na magbibigay daan sa mas mabuting kalidad ng buhay. At kung nagustuhan mo ang healthy lifestyle tips, please, huwag kalimutang i-like and share ang video na ito at e-follow ako for more update tutorial. Maraming salamat po, kabayan.
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support, God bless and have a great day.